Kaugnay ito ng pananambang kay Barangay Chairwoman Pahima Pusaka nitong Martes sa Joselim Senior Street, Poblacion singko, Cotabato City. Pinabulaanan ni Mayor Bruce Matabalao ang mga pahayag ni Kalanganan Mother Barangay Chairman Bimbo Pasawiran laban sa lokal na pamahalaan na kanyang tinawag na walang basehan at mapanlinlang. Ayon sa alkalde, agad na rumispondi ang P N P, SOCO at Quick Response Team sa insidente ng pamamaril dahil ito ang kanilang mandato. Binigyang diin niya na hindi lahat ng aksyon ay kailangang ipaskil sa social media. Kanyang itinanggi ang paratang na may mga outsider na pinapasok upang targetin ang pamilya Ayunan Pasawiran. Hinamon niya si Kap Bimbo na iharap ang kanyang katibayan kung meron man. Giit pa ni Mayor Matabalao, hindi pag-aari ninuman ang Barangay Kalanganan. Anya, walang pamilya o angkan ang nagmamay-ari ng lungsod at ang barangay, kundi ang mga mamamayan. Itinuring niyang walang basehan at iresponsable ang mga akusasyon na may masamang plano ang lokal na pamahalaan laban sa pamilya Pasawiran at iginiit na kung may ebidensya ay dapat itong dalhin sa korte. Samantala, hustisya naman ang sigaw ni Kap Bimbo Ayunan Pasawiran. Anya, wag sana itong idaan sa pamumulitika. Si Kap Bimbo ay kapatid ni Chairwoman Pusaka. Rufa Mokalid, N D B C, Bida Balita.